Ayun. Lalayas na kami. Salamat, salamat. Tay, thank you, thank you very much ha.
Okay. Kalimutan.
Sige, si kukumbinsihin ko pa yung anak ko.
<laughs> Na nawili na siya dito.
Hindi, uwi na raw siya pag nakagraduate. Pagka-graduate niya, uwi na siya sa amin. Kasi, ayaw niya raw dito magtrabaho. Umuwi ka.
<laughs> Walang inom ng gamot. <laughs>
Bye-bye na. Pauwi na kami. Ayan si Boss Chef Dom. Grabe, umulan. Magdamag umulan eh. Ito yung ano, eh, nakakatakot, nakakatakot eh oh.
Na gusto kong tulungan ito ng bahay niya nang.
Yon.
<clears throat> Oh, kaso hindi ko pa rin kaya. Ito yung bahay naman, nakatira ron, isang lalaki lang. Ito nila pala eh, walang bubong, ay bubong, bubong lang, walang building.
Bulusok. Ito yung pabulusok guys. Oh, nadaan. Ang ganda oh. <laughs> Dahan-dahan si Boss Chef Dom.
Eh!
<laughs> Parang bagyo talaga. Ayun, dito na pala yung seven eleven.
Ha?
I-voice over na lang muna.
Ayun, ano mo yan, oh, pangalan.
Ayan guys, dito na tayo sa malapit sa terminal. Bali, hinatid nila ako dito pero dumaan kami dito sa may pispan ng bayan.
Ha?
Ayan, ito yung siguro pag-aari ito ng mayor dito.
Dami isda na yan.
Hindi ko natanong si Sir Alex.
Pag ano, may entrance dito, Alex?
Pero ang ganda, ang ganda guys, tingnan nyo.
Ay, ito ang dulas.
Ang luwang-luwang ito, ang daming laman na isda ito, malalaki.
Ay, yung ano, yung cottage doon.
Kaso wala kaming napalutang kasi wala naman kaming dalang pagka, pagkain na isasabi man lang, kahit man lang sana tuyo, tinapay. Pero masarap yung halaman na yan dyan, yung nakalagay sa tubig na yan. Ang tawag namin yan sa Ilocano, balin. Sarap yan, salad yan, o kaya gataan mo. The best talaga, ang ganda oh, ang luwang-luwang, ang luwang talaga ng pispan ito. Balik katabi na yan ng Laguna Lake. Tapos oh, ang dami nilang saging, ayan, pakaway-kaway ang mga tropa. Shout out sa lahat ng mga viewers na nanonood ngayon. Viewers na nanonood pa.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out, shout out. Ayan, tuloy, tuloy tayo.
Inuulam yan, oh.
Maganda yung park nilang tong fish pond na to.
Masarap yan.
Maganda daw dito magtambay, kumain pero bawal daw mag-inom. Ewan ko kung bakit bawal ang mag-inom. Siguro nga baka kasi makaisip ng mamingwit ng pulutan.
Panghipon yan, ah. Oh.
Alam mo naman pag inuman, siyempre may kasamang pulutan. Ayan, sobrang daldal ko ngayon kasi kakakape ko lang.
Cardona.
Ayan guys, tingnan nyo naman ito, Cardona Fish. Ayun. Parang fish pan ng bayan yata to. Ang ganda, ang ganda ng pagkagawa ng kubo dito sa gitna. Tawiran yan eh, tatawid ka doon. Bali doon, Laguna de Lake na. Laguna de Bay, Laguna de Lake, ayan. Oh. Manood na lang kayo kasi bihira naman ang makarating dito, malayo-layo ito na lugar. Cardona, Badila, parte na ito ng ano, lagpas ng Morong. Pero andito na kami sa bayan ng Cardona. Meron kami nadaanan dyan na kasalan kanina. So, kasalan ng bayan pala yun. Ang ganda. Dinekoresyonan nila yung gym. Ayan guys, tingnan nyo. Dito, meron kaming inaabangan na lulutang na tilapia dyan. Ang laki daw, sabi ni Sir Alex. Kaso, wala kami napalutang ngayon. Masyadong maaga yung punta namin dito. So, dapat medyo tanghali. Yung makikita mo talaga lumulutang sila dyan. Nagpapa, ano, nagtitingin ng mga pagkain. Pero ang sarap ng mga tilapia talaga dito guys. Grabe. Yung natikman ko kagabi, ang sarap, ang lambot ng laman. Ano yun, wild kasi yun na nahunting nila dyan sa Laguna Lake. Hindi yung alaga, kumbaga sa ano eh, parang organic siya. Kung ano-ano yung mga kinakain niya, mga lumot-lumot lang. Hindi yung feeding ng feeds. Kaya masarap, sobrang sarap. Si Boss Chef doon parang kinulang pa yung dalawang kilo na tilapia na kinain niya kasi yung isang buong tilapia ay isang kilo. Bigat. Mura lang per kilo dito ng ano, tilapia kung meron lang kaming dala na sasakyan o kaya oo, sariling sasakyan. Tapos may dala kaming styrofoam. Aba eh, aga-aga pa lang pumunta na kami ng, pero alas tres daw usually ang paglalabas ng mga nahuhuli na tilapia. Ayan guys, bali ginawa ko na tong voice over para naman malinawan nyo kung ano yung nangyayari dito. Pauwi na kasi kami. Ay, ako pala ang pauwi. <clears throat> May iwan pa si Boss Chef Dom dito. Ayan. Kasi meron pa siyang transact doon sa kanyang bayaw dahil doon sa mga pa-print. Ayan. Ayan guys, so bale umagang umaga na ng Sabado. Dito na nagtatapos ang aming pamamasyal dito sa Cardona. Ang ganda dito guys. So maraming maraming salamat sa mga viewers. Yan, sa mga suporta nyo sa aking channel. Kasama ko si Boss Chef Dom, saka si Sir Alex. Yan. Bale doon sa bahay nila kami natulog. Ang ganda doon. Bye bye po.
Only you can stop my.